Ngayon lang to. <laughs> Panay tayo. Ay, paano ba to? Syunga lang. Ay, ang daming tulo. My goodness! Hindi alam paano gamitin. Paano ba to? Wow! Ho, ho, ho. <laughs> Ay, putik din ang makahinga. May parating kasi bukas eh, kaya ito nagmamaganda muna tayo. <laughs> Ngayon lang to, bukas wala na. Ayan, magko-compute muna tayo ng sales ng ating store. Yun lang.